Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Uh, ngayon ay share ko lang po sa inyo itong coins na binigay sa akin ng kapatid ko. Ayan. Ito po ay one hundred uh, Adamis na nakasulat ko sa baba. Ah, Daxmis. Hirap naman ito. Medyo malabo-labo na po kasi nakasulat dito banda yan. Eh. Ito ay year nineteen ninety po. At kung sa eBay po natin titingnan, ang price po nito sa pera natin ay ano, five hundred seventy-three. Ayan. Parang hirap basahin ang ano nila eh. Yung sulat nila. Ito po pala kung sa pera natin. Sa eBay, mahal kasi sa eBay. Hanap tayo sa iba. eBay kasi nakalagay. Collector basa. Ayan. Ito pala yung ano niya. Pasensya na po kayo, hindi ko kayang basahin yung ano nito. Ang hirap basahin ng ano po nito, mga kaibigan. Pero ito po yung ano niya, yung harapan niya.
Ang hirap basahin. Pasensya na po kayo. Pero sa eBay po hindi ko po alam. Tingnan ko sa mamista kung meron. Saglit lang po. <clears throat>
Di ba unan?
Hmm. Ito po yung one hundred drachmas na nakasulat eh. Ano? Drachmas. Pera yata po ito ng Greek. Hindi rin po ako sigurado pero ayun nga. Pera nga siya ng Greek. Yung ano niya. Pag sa eBay kasi eBay mahal yung ano niya, price niya. T V lang may record.
Tapos ako maglaba ikaw wala.
Ito.
Ayan. Ayan po pala ang ano nito. Ayan yung impormasyon niya. Ito pala nag-umpisa ng sirkulasyon niya, nineteen ninety. Ayan, pasensya na po kayo, hinanap ko pa. Ayan po yung ating makukuhang impormasyon dito. Ayan o. Ayan. Yung ano niya, yung value niya, yan, one hundred drachmai. Ayan. Oo, drachmai. Yata ito, parang pera siya ng ano, Greek. Ang composition niya, aluminum bronze. Yung bigat, ten grams. Ayan. Hindi na natin ano yung ibang ano, nakita naman po ninyo. Nakita ko na lang po. Tapos, tingnan natin yung ano niya. Yung value niya kung dito sa ano natin titingnan. Ano lang po siya, naglalaro lang siya sa ano, sa dose pesos lang. Yung sa pera natin. Yung nineteen ninety-three na proof yan, mahal. Tsaka yung ano, kaso mukhang mahirap to. Wala siyang price. Pero pag mga ganyan, mahal po yan. Yung year two thousand niya, four pesos lang eh. Yung pa, yung magandang klase na. At yung pinakamaganda niya, nasa seventy-six pesos. Yung nineteen ninety-two medyo mahal. Yung uncirculated niya, nineteen ninety-nine, ah, ninety-nine pesos. Sorry naman. Yan po pala ang ano nito. Yan yung mga ano niya, makikita niya naman, nag-umpisa pala siya ng nineteen ninety hanggang two thousand. Yung standard circulation niya. High coin. Yan.
Ayan po. Hanggang dito lang muna at maraming ano nga po siya, Greek. Yan ah. Kaya mahirap basahin. Bahala na po kayo, <laughs> hindi po ako marunong magbasa niyan pag ano. Greek kasi yung ano niya, mahirap basahin. Pero ganun pa man yan, ito po yung mga ano niya, yung yung price niya sa, yung guide niya sa price, mga kaibigan ito. Itong hawak ko ay year nineteen ninety. Marami siyang ginawa. Nasa forty-three percent siya. Yung pinaka ano niya, yan ah. sixty-two pesos, yung maganda. Pero itong hawak ko, ano na to eh. Hindi na to masasabing good. Luma-luma na to. Ayan oh. Siguro mga five to ten pesos na lang yan. Ayan po, dito lang muna. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik sa aking munting channel. At shoutout po sa inyong lahat. Kay Master Giob ng Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking munting channel. At sa lahat po ng ating mga bagong subscriber, sa mga napadaan lang, mga silent viewer, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito lang po muna at bye-bye.